Sino si Sonny Trillanes? Si Antonio Trillanes the fourth na kilala din sa tawag na Sonny ay ipinanganak sa Barangay one six nine.
Kala ko hindi darating eh.
Magandang hapon po sa inyong lahat, sa ating mga kabarangay dito sa Barangay one sixty. Andito po ang Team Trillanes para muli kayo ay bisitahin, no? At makita yung mga kalalagayan ng ating mga kababayan dito.
Ngayon, konsehal na si Konsehala Kay Pula. Hindi lang naman ho yun ang ating alam gawin. Kaya ako bumalik dito sa inyong lugar dahil ako'y tuwang-tuwa at meron na naman pong isang taong maninindigan para sa pagbabago dito sa ating lungsod Caloocan.
Ganon din po siyempre, prioridad din po ng ating susunod na mayor ang ating mga mahal na senior citizens po. Maghahandog po si Mayor ng mga programa alang-alang po at para lamang po sa mga senior citizens.
Ayun po, para sa pagbabago po, kasama po natin para sa pagbabago ang Magdalo Party List. Kasama po natin si Representative Chaco Chan.
Congressman!
Congressman Chaco Chan. Kaya po, huwag po natin kakalimutan, para sa pagbabago, ang Team Trillanes.
Ay uh, bumisita sa inyo para sabihin sa inyo na malapit na po dumating ang pagbabago po dito sa Caloocan. No? At yung yaman ng Caloocan, for the first time, mapupunta po sa mamamayan ng Caloocan, hindi po sa bulsa ng ilan. Okay?
Mamaya pwede nyo yakapin.
Okay po. Photo lang po tayo bago bumuhos ang ulan. Mga kabarangay. Okay. Patingin po dito sa akin, sa akin po. One!